Inutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga lokal na pamahalaan ang pagpapatigil sa paniningil ng bayad sa mga sasakyang nagde-deliver ng mga goods na dumadaan sa mga national roads o mga daang hindi naman pinagawa ng mga LGUs. Batay sa tatlong pahinang Executive Order Number 41 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may petsang September 25, nakasaad ang pagbabawal na sa paniningil ng bayad ng mga LGUs sa mga motor vehicles na bumabaybay sa mga national roads at iba pang kalsadang hindi naman pinagawa ng LGUs. Ilan sa mga partikular na pinahihintong singilin ay ang stickers fee, discharging fee, delivery fees, market fees, toll fees, entry fees, or mayor's permit fees. Naniniwala ang gobyerno na ang paniningil ng mga bayaring ito ay mas lalong nagpapataas ng presyo ng goods at commodities na ibinibenta sa mga palengke. Ayon pa sa ulat ng Presidential Communications Office, inilabas ang kautosang ito para matiyak ring mas mabilis ang pagtatransport ng mga goods sa buong bansa, batay na rin sa estratehiya ng gobyerno na muling pasiglahin ang local industries na nakapaloob sa Philippine Development Plan 2023 hanggang 2028. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Rea Mamogay, Tatak RMN.